Hello mga kadyosa, good day. This is Pearl of dyozapearl vlogs. May isa akong client na nasa Hong Kong siya ngayon at dahil malapit na siyang umuwi ng Pilipinas, kaya lumapit siya sa akin para magpatulong about sa kanyang problema na nais niyang mabigyan ng solusyon na ang kanyang AdSense account ay naka-address sa Hong Kong. Ang gusto niya ay mai-address na sa Pilipinas ang kanyang AdSense account. Kaya ang ginawa na namin mga kadyosa is nag-change AdSense account na kami sa kanyang account. Hindi po na i-edit ang country sa AdSense account. Kaya ang choice natin dito sa ating client is change AdSense account. Ang isa pang naging problem ng aking client is may laman pang 375 HK dollars at gusto niyang mai-payout niya ito. Kaya sa video ko for today mga kadyosa is isi-share ko sa inyo kung paano ba makukuha ang laman na 375 HK dollars sa kanyang old AdSense account. Panoorin mo hanggang dulo para malaman mo kung ano ba ang nararapat na gawin. Ganito ang unang ginawa. After namin makapag-change AdSense account, i-open ang old AdSense account na may laman na 375 HK dollars. Kapag na-open na ang account, alamin naman ang cancelation threshold. Ano ba itong cancelation threshold? Sa Google AdSense, ang cancelation threshold ay ang minimum na kailangan maabot na kita bago ang isang publisher ay maaaring makuha o mai-payout kapag nais nilang makancel o mag-close ng kanilang AdSense account. Ang cancelation threshold ay iba-iba depende sa bansa ng publisher at iba't ibang mga patakaran ng Google AdSense. Ang Hong Kong ay may cancelation threshold na 100 HK dollars. Kaya kung ika-cancel ang AdSense account na ito, maipipayout niya ang 375 HK dollars. Paano ba ang tamang paraan para makuha itong 375 HK dollars? Dahil pasok sa cancelation threshold ang natirang threshold nito, pwede itong mai-payout kahit hindi pa ito umabot ng minimum threshold. Take note mga kadyosa na ang payout ng threshold sa AdSense na wala sa minimum threshold pero pasok sa cancelation threshold ay pwedeng makuha pa ito. Keep in mind lamang na dapat ay completed na ang lahat ng AdSense requirements bago isagawa ito, like ng tax info, bank account, identity verification, address verification o kaya naman ay dati ka nang nakakasahod. Hindi ito pwede sa mga AdSense account na hindi pa completed ang mga AdSense requirements. First step, ilog in ang old AdSense account. Ito yung account na pinalitan dahil naka-address ito sa HK. Second step, kinakailangan i-close ang old AdSense account para makuha ito.
Paano nga ba mag-close? Sa AdSense account, hanapin at i-click ang Payments. Then, i-click ang Payments Info. Siguraduhin mayroong itong bank details nang sa ganon dito mapupunta ang threshold na nais makuha. I-click ang Accounts. Then, i-click ang Settings. Then, i-click ang Account Informations. Scroll down, then hanapin ang Close Account. Kapag kuha ng threshold na hindi pa naabot ang minimum threshold pero pasok sa cancelation threshold, ay kinakailangang i-close account lamang ang old AdSense account para makuha ito. I-click ang Close Account. Pagka-click nito, put check naman itong AdSense for YouTube. Then, i-click ang Close My Account. Pagka-close, ganito na ang makikita nyo. Sinasabi dito na, "Thanks for using AdSense for YouTube. You successfully closed your AdSense account." Then, makaka-receive naman ng email na ganito na nagsasabi ito na a payment account was canceled. At sinasabi dito na kapag ang balance mo or threshold sa iyong AdSense account ay greater than 100 HK dollar, marireceive mo ang iyong final payment sa next cycle ng payment at anumang threshold o balance na mas mababa sa 100 HK dollar ay hindi na ito mababayaran. Ang third step, maghintay na lang kung kailan papasok ang greater than 100 HK dollar sa bank account na nakalagay sa old AdSense account. So ayan mga kadyosa, ganyan ang way kung paano natin makukuha ang greater than 100 HK dollar and less than minimum threshold. Kung may katanungan ka kadyosa, mag-comment ka lang sa video kong ito. At kung hindi ka pa nakasubscribe kadyosa, pakiclick mo naman ang subscribe button para maging updated ka sa mga i-upload ko pang mga videos about sa Google AdSense issues. Hanggang sa muli mga kadyosa, God bless us all. Bye-bye!
Subscribe now.